Alam mo ba, ako'y ligaw. Pagbaba ko sa pagkalampas ng Shaw Boulevard, hinahanap ko yung Star Mall. Ay wala na palang Star Mall doon. May bagong building. Tapos yung tapat ng Star Mall, dati tindahan yun ng mga Muslim. Ngayon ay building na. Tapos yung sa tapat noon, yung ano ng tawag dito, Shangri-La. Ngayon, tindahan ng mga Muslim. Kaya nakakalito. Ngayon, naglakad ako isang straight, hinahanap ko, pupunta ako sa Ortigas kasi walang sakayan sa Shaw Boulevard ng carousel. So, andito na ako. Saan dito? Doon nata. Ito na, aakyat na naman ako. So, grabe ito dito. Yung mga araw-araw na nagtatrabaho sa Maynila. So, ganito, araw-araw nila ginagawa, umaga, hanggang sa pag-uwi nila. So, umakyat ako ha, umakyat ako sa may Ortigas LRT, MRT. So, tatawid daw ako. Teka lang. Tatawid daw ako. Sa kayang tawiran. Dito yata. Ay, grabe. Bababa uli ako. Dito ang daan na papuntang second floor. Oh. Di ba? Imaginein mo kung dito ka nagtatrabaho. Kung paano yung sakripisyo na ginagawa mo sa araw-araw.
Napunta kayo dito?
Eh, dito naman ako tinuro.
Nakikita niyo po yung mga bus na yan?
Oo, dyan.
Diyan po.
Oh, ang layo.
Taas.
Aakyat ako. Ah, salamat. Ito, aakyat na naman ako. Grabe. Nagtanong ako, di ba umakyat ako sa kabila? Tapos bumaba uli ako sa second floor, tapos umakyat uli ako. Tagaktak na ako ng pawis. Ayoko talaga magtrabaho sa Maynila. So, dumaan ako dito sa Guardia. So dito daw ang sakayan. Sa taas?
Pasok ka yan.
Pasok pa ako dito? Ah, okay.
So, dito kalayo. Hanip yan. What the fuck, man? Woo. Dadaanan mo pala yung MRT bago ka makarating doon sa ano. Yung carousel kasi, libre sakay yun. Walang bayad. So, wala rin doon sa dadaanan kahit may bayad na bus. Wala rin doon. So, ganun talaga ang sistema. So, bababa na naman ako. Pagod. Ang dami kong dinaanan eh. So, doon pa ako galing. Doon umikot ako. So, ito, pipila pa. May pila pa din eh. Kaya may pila oh. Di ba? Para saan ito? Ilang libong tao ang dumadaan dito araw-araw. Woo! You know why? You know what? So andito na ako, malapit na. So, di ko kinuha kanina yung video. So, ito na yung carousel na libre sakay. Di ba? Di ba? So, mukhang may inspection, inspector. Malapit na ako. Sasakay na muna. So, yung pinilahan ko, hindi pa pala doon ang PITX. Hahanapin ko pa. Hanip na PITX yan. Ang hirap hanapin. Okay, ito. So, ito na yung PITX.
Ah, mani. Mani, mani, mani. 10 lang malutong bagong luto. Oo.
Oh, oops. Dito ako para kita ko lahat.
Idol Richard Channel.